Yung mga amo ko napakahilig maglagay ng kung ano-ano sa mga bulsa nila. Madalas nakakalimutan nila yung mga pera na nilalagay nila. Pero ang ginagawa ko mga mi, hinahayaan ko lang dyan sa bulsa nila. Minsan nagsasama na yung mga tissue, mga coins, ballpen, mga resibo. Pero hindi ko po yan talaga tinatanggal dyan. Binabalik ko siya after ko siya makita kung ano mga nakalagay. Para pag sakaling naalala nila, mas mabilis nilang mahanap at makuha. Hindi rin naman kasi ako ang naglalagay ng mga madumi ditong damit. Sila talaga ang kusang naglalagay doon sa laundry basket. Kahit nung unang araw ko pa lang dito mga mi, sila na talaga ang nagsabi sa akin na hindi ako maglalagay ng mga duming damit, kundi sila lang talaga. Sila ang mamimili kung ano yung ilalagay nila sa laundry. Pero syempre, yung ibang amo, sinasadya talaga nila maglagay ng mga pera sa bulsa. Alam niyo naman, sinusubukan lang nila tayo kung gaano tayo ka-honest sa kanila. Kaya ingat-ingat mga kabayan.